Hi guys! Welcome again sa aking klase. At ang klase natin ngayon ay para sa mga grade 9. Okay, ihahanda ko lang ang aking PowerPoint presentation at magsisimula na tayo sa ating klase ngayong araw na ito. Ang ating paksa ay isang maikling kwento. Ito ay isang panitikan para sa mga grade 9. Ang inyong lingkod po, Ma'am Marbeth G. Aringay. Para sa klase natin ngayon ay meron tayong kinakailangan maabot na layunin at ang mga sumusunod ang ating mga layunin. Pagkatapos ng buong diskasyon, kayo ay makakakilala at makapaglalarawan ng mga tauhan sa ilang pangyayari sa kwento. Pangalawa, nakasusuri sa aral na napulot sa kwento. Pangatlo, nakagagawa ng maikling vlog ukol sa iyong haligi ng tahanan. Magagawa niyo yan lahat pagkatapos ng buong diskasyon. Ngayon, bago tayo tutungo sa ating paksa, ay magbalik-aral muna tayo tungkol sa panitikang Filipino dahil nabanggit ko kanina na ang maikling kwento ay isang halimbawa ng panitikan. Ano ba ang panitikan? Ang panitikan ay mga panulat na nagpapahayag ng mga karanasan, damdamin, kaisipan o kwento ng isang tao. Ito ay maaaring batay sa katotohanan o gawa-gawa lamang para sa isang layunin. So, kung meron kayong mababasa na may mga pangyayari, may kwento, pwedeng totoo, pwedeng hindi, yan ay isang halimbawa ng panitikan. At para sa klase natin ngayon, maikling kwento yung ating babasahin. Ang maikling kwento ay mga kwentong mapupulutan ng aral. Kaya tiyak na mamaya pagkatapos ng kwento, may mapupulot kayong aral pagkatapos ng aking babasahin na kwento. Bago tayo tutungo, ay meron muna akong ipapakilala ng mga lipon ng mga salita. Ito ay ang haligi ng tahanan. Ang haligi ng tahanan ay isang idiomatikong ekspresyon na ang tunay na kahulugan ay ama sa isang pamilya. Okay, tandaan natin, pag haligi ng tahanan, tumutukoy ito sa isang ama sa isang pamilya. Ito ay isang halimbawa ng idiomatikong ekspresyon. Bakit ko ba ito binanggit? Sapagkat may koneksyon ito sa babasahin nating kwento mamaya. Pero mag-iiwan muna ako ng mga katanungan para sa kwentong aking babasahin. Ang mga sumusunod na tanong ay sasagutan ninyo o hahanapan niyo ng sagot pagkatapos ng aking pagbabasa ng kwento. Ang unang tanong ay, anong katangian ng ama at ng pangunahing tauhan ang nangibabaw sa kwento? Pangalawa, anong bahagi o pangyayari sa kwento ang nagpapakita ng mga nabanggit na katangian? Tandaan ang dalawang tanong na ito sapagkat sasagutan niyo ito pagkatapos pakinggan ang kwento. Kaya, simulan na natin ang pagbabasa ng isang kwento. Ito ay kwento batay sa text message na ipinadala kay Dr. Romulo N. Peralta. Sa kanyang muling pagsasalaysay, ang pangalan at ilang mga pangyayari ay pawang mga kathang isip lamang. Kaya handa na bang makinig? Makinig dahil babasahin ko lang ang kwentong Nang Minsang Naligaw si Adrian. Simulan na natin ang pagbabasa. Nang minsang naligaw si Adrian. Bunsong anak si Adrian sa tatlong magkakapatid. Siya lamang ang naiba ang propesyon dahil kapwa abogado ang dalawang nakatatanda sa kanya. Dahil may kaya sa buhay ang pamilya, natupad ang pangarap niyang maging isang doktor. Lumaki siyang punong-puno ng pagmamahal mula sa kanyang mga magulang at mga kapatid na nakapag-asawa rin ng mga pumasa sa abogasya. Naiwan siyang walang ibang inisip kundi mag-aral at pangalagaan ang kanyang mga magulang. Matagumpay niyang natapos ang pagdodoktor at hindi nagtagal ay nakapagtrabaho sa isang malaking ospital. Ngunit matapos ang 2 taon mula nang siya'y maging ganap na doktor, pumanaw ang kanyang pinakamamahal na ina. Naiwan sa kanya ang pangangalaga ng ama na noon ay may sakit na ring iniinda. Naisin man niyang magtrabaho at manirahan sa ibang bansa katulad ng kanyang mga kapatid, ang katotohanang may nakaatang na responsibilidad sa kanyang balikat ang pumipigil sa kanyang mag-ibang bayan upang manatili sa piling ng ama at alagaan ito hanggang sa kahuli-hulihang yugto ng kanyang buhay. Inggit na inggit siya sa mga kasabayang doktor na nasa kanila na ang lahat ng luho at oras na makahanap ng babaeng makakasama habang buhay. Ayaw rin niyang mapag-isa balang araw kapag nawala na ang kanyang ama. Nais niyang makawala sa responsibilidad at magkaroon ng panahon para sa sarili. Daddy, patawad po. Nais ko lamang na lumigaya sa buhay. Nasa katanghalian na po ako ng buhay ko. Ayoko pong mag-isa balang araw kapag kayo'y nawala.
Dahan-dahan niyang binuhat ang ama na halos hindi na makapaglakad ng maayos. Nang sila'y nakarating sa isang lugar, huminto ang kotse at pinasan ni Adrian ang ama. Tinunto nila ang daan papasok sa isang kagubatan. Mabigat ang ama, kaya paminsan-minsan ay tumitigil sila sa lilim ng puno upang magpahinga. Wala pa ring imik ang ama habang binabali ang maliliit na sanga. Napansin ito ni Adrian. Bakit niyo po binabali ang mga sanga ng puno sa tuwing tayo nagpapahinga, Dad? Tanong ni Adrian. Alam ko, nais mo akong iligaw sa loob ng kagubatan. Anak, palatandaan ito na dito tayo dumaan para sa pagbalik mo ay hindi ka maliligaw. Lalong bumilis ang pag-agos ng luha ng binata. Walang kaimik-imik, muling pinasan ni Adrian ang ama at natagpuan ang sariling bumabalik sa lugar kung saan sila nanggaling. Alam ni Adrian na hindi na siya maliligaw. Hinding-hindi na. At doon po nagtapos ang kwentong nang minsang naligaw si Adrian. Sana ay mayroon kayong natutunan sa aking binasang kwento. At ngayon, balik na tayo sa ating mga gawain. Mag-iiwan ako ng 4 na gawain sa klaseng ito. Unang gawain, sagutin ang mga sumusunod. Etong mga tanong na ito ay binanggit ko na kanina kaya alam ko ay napaghandaan niyo na ito. So, unang tanong, anong katangian ng ama ng pangunahing at ng pangunahing tauhan ang nangibabaw sa kwento? Pangalawa, anong bahagi o pangyayari sa kwento ang nagpapakita ng mga nabanggit na katangian? Ikalawang gawain ay kopyahin ang kasunod na graphic organizer sa iyong papel at punan ng mga pangyayari mula sa binasang kwento ayon sa pagkasunod-sunod nito. Tukuyin ang tagpuan, tauhan at kahalagahang pangkatauhan. Ikatlong gawain ay isulat ang mga aral na napulot sa kwento. At ang panghuling gawain, gumawa ng maikling vlog ukol sa iyong tinuturing na haligi ng tahanan. Balikan lang natin ha, klaruhin natin. Tinuturing na haligi ng tahanan. Kumbaga, Kung sino ang sa tingin mong haligi ng tahanan, ay pwede mo siyang gawa ng vlog at ipakilala mo siya sa amin. At ipaliwanag mo kung bakit siya ang tinuturing na haligi ng tahanan. Kasi alam naman natin sa panahon ngayon na hindi lahat ng isang pamilya ay may ama na nandiyan. Di ba? Maraming mga rason kung bakit wala si ama. Kaya hindi siya matawag na haligi ng tahanan. Kahit may ama o wala, meron pa rin nananatiling haligi sa gitna ng tahanan. At kung sino man iyon sa iyong pananaw, ay yun ang iyong gawan ng maikling vlog. Tapos ipaliwanag mo lang kung bakit siya ang tinuturing na haligi ng tahanan. At ang lahat ng mga gawain mula una hanggang 4 ay isusumite sa email ad na ito. marbetharingay@cmu.edu.ph. So yun lang po mga mag-aaral ko na nanonood at nakikinig. Maraming salamat sa inyong oras. At kung meron kayong mga katanungan, ay mag-comment lang at bibigyan natin yan ng tugon. Huwag kalimutang i-like kung naintindihan yung aking klase ngayong araw na ito. Maraming salamat. Ito po ulit si Ma'am Beth na mag-iiwan na mag-ingat kayo palagi. Paalam!